Naniniwala ka ba sa Diyos? Ako? Hindi. Hindi. Hindi ako pwedeng hindi maniwala sa Kanya. Naniniwala ka ba sa Diyos? One time nag-usap kami ng kaibigan ko, tapos bigla na lang siyang napatanong sa akin. Sabi niya, "Tol, naniniwala ka ba sa Diyos?" Siyempre madali ang sagot. Ang sabi ko sa kanya, "Oo naman, naniniwala ako sa Diyos. Eh ikaw, naniniwala ka ba?" Sabi niya sa akin, "Mukhang di na ako naniniwala sa Diyos kasi di ko naman nakikita." Sabi ko sa kanya, "Humihinga ka pa ba?" Sabi niya, "Humihinga pa ako, brother. Eh, alam mo naman, oh, ayan, oh, kaharap mo pa ako, nag-uusap tayo. Siyempre, humihinga pa ako." Sabi ko sa kanya, "Nakikita mo yung hangin?" Sabi niya, "Siyempre hindi." O, sagot ko sa kanya, "Hindi porket hindi mo nakikita yung hangin, titigil ka na sa paghinga. Hindi porket hindi mo nakikita ang Diyos, titigil ka na sa paniniwala sa Kanya. Lagi mong tandaan kapag may problema ka, ang Diyos nandyan lang yan kahit hindi mo nakikita. Hindi lahat ng nakikita ng ating mata ay kapani-paniwala. Ang tunay na paniniwala, wala sa mata. Kung hindi, nasa puso. Just open your heart at kausapin mo si Lord. Lahat ng problema na dadaan sa'yo, dadaan lang yan kasi naniniwala ka sa Kanya." God bless everyone and God bless sa'yo, tol.